Gusto nyo bang malaman kung paano ko ginawa ang video to? Tara, samahan nyo ako sa CapCut. Mabilis lang to. Kakailanganin natin ng empty background at saka yung ating video, yung pinaka main video natin. Yan, itong second video natin na ito. Yan, i-reverse natin yan. Yan, hanapin natin yung reverse and then reverse. Saka natin i-overlay. I-drag natin siya papunta sa unahan. And then, yung pinaka main track natin, yan, i-adjust natin hanggang sa magpantay sila nung overlay natin na video. Yan, ganyan lang. Tapos, yung naka-overlay natin, yan, imamas natin yan. Yan, pipiliin natin yung rectangle. Yan, so, i-adjust-adjust lang natin itong uh, palak, pagpalaki at pagpaliit niya. Yan, yung mga arrow na yan. Yan, so, tapos, ilalagay natin siya dun sa may pintuan. Yan. So, ganyan lang. Tingnan nyo lang yung uh, pag-fit dun sa may pintuan. So, kayo nang bahala dyan. Uh, kayo nang nakakaalam dyan. Tapos, kung hindi siya magpantay dun sa may pintuan, ipindot natin yung rectangle. Yan. Tapos, may magpapakita dyan na position, rotate, size, feather, at saka yung, yung isa. Yan. So, ipipindot natin yung rotate para makita natin. May ayos natin siya dun sa may pintuan. At kapag maayos na, i-check na natin kung okay na yung ating video. At huwag natin kakalimutan ipindot yung one thousand eighty p para maging malinaw ang ating video. At pwede na natin i-export yan.